Hi guys! Welcome once again to my channel. This is Amaya Amaya Health and Beauty Tips and mega love shoutouts sa inyong lahat. Bakit pag taglamig lalong na high blood? Anong gagawin? Ihalintulad na lang natin ang ating katawan sa mga mantika. So, yan yung ating mga ugat ay talagang kapag malamig, yan nandidiyan yung na medyo nagbabara-bara or mahirap dumaaloy ang dugo natin. Alam nyo ba na ang pomegranate ay talagang napakaganda sa ating dugo? Kung malapot ang iyong dugo ay talagang magiging normal kapag ito ay iyong laging kinakain. So ang ginagawa ko dito talaga, bumibili ako ng marami at tinatanggal ko, nilalagay ko sa freezer para ako ay araw-araw ay kumukuha na lang ako ng pa konti-konti ay. At meron din naman ngayon na concentrate na pomegranate na nabibili sa mga supermarket. Talagang kailangan-kailangan natin ito lalo na ngayon sa taglamig talaga. So naninigas ang ating mga kalamnan, yung ating shoulder talagang halos tumigas ng tumigas dahil nga sa sobrang lamig. Nag-i-stack up ang ating mga kalamnan at ang ating daluyan ng dugo kung kaya tayo ay naha-high blood. Kapag maganda ang daloy ng ating dugo ay wala tayong magiging problemang sakit. Siyempre, itatanong nyo naman kung paano naman kung walang pomegranate. So ito yung ina-alternate ko kung walang pomegranate. Ito ay ang yasai juice kung tawagin sa Japan. Iba't ibang uri ng gulay kasama ang tomato at ang carrots juice. Kung ikaw ay talagang high blood, kung naninigas ang iyong batok sa umaga at iyong shoulder, talagang ibig sabihin nun, mataas ang iyong dugo. So, pag kayo ay bago matulog at kayo ay uminom nito, sa kinabukasan talagang hindi masakit ang inyong batok. So, siyempre, lagi kayong mag-BBP para ma-check nyo lagi ang inyong high blood. Napakagandang source nito sa ating health. Hindi lang ito sa taglamig. Kung kaya ko lang sinishare sa inyo na mas kailangan sa taglamig dahil nga naninigas ang ating mga laman loob at yung mga ugat-ugat natin talaga nagbabara. Ngayon kung talagang ito yung inyong iinumin kahit na tag-init pa man siya, lalo na't kayo ay medyo putla or ito ay naaayos ang ating hemoglobin, naayos ang pula ng ating dugo kung tayo ay kakain at iinom nito. Dahil nga sa taglamig, dalasan natin ang pag-inom ng mga maiinit na tubig, yung tsaa. Iwasan ninyo ang pag-inom ng coffee na may sugar dahil yung sugar ay talagang magiging acid sa loob ng ating katawan. Yun yung isa pang nakaka-interrupt ng pagdaloy ng ating dugo. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!